Daniel Padilla at KATHRYN Bernardo, nagkaroon ng komprontasyon sa gitna ng isyu. Nagkaroon umano ng mainit na komprontasyon sina Daniel Padilla at KATHRYN Bernardo kamakailan kaugnay ng isyu ng pamimilit. Ayon sa isang source, nagharap ang dalawa sa isang private meeting upang linawin ang mga isyong lumalabas sa publiko. Doon ay diretsahang sinabi ni Kathryn ang kanyang saloobin tungkol sa mga aksyon ni Daniel. Ipinahayag ng aktres na hindi na siya komportableng pinipilit pang isama sa mga personal na lakad. Hindi rin umano nagustuhan ni Daniel ang mga pahayag ni Kathryn sa media. Sa kabila nito, sinubukan pa rin nilang maayos ang gusot sa pagitan nila. Tumagal ng halos isang oras ang kanilang pag-uusap. Ayon sa parehong kampo, wala pang tiyak na resolusyon ngunit bukas silang magkaayos sa tamang panahon. Humiling sila ng respeto at privacy mula sa publiko. Patuloy namang umaasa ang kanilang mga tagahanga na manumbalik ang pagkakaibigan ng dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.